Madalas po nating gamitin ang mga kataga na sinasabi po ng ating pong pambansang bayani na si Doktor Jose Rizal na ang kabataan daw po ang pag-asa ng bayan. Ngunit ang pag-asa na iyon ay hindi naman po basta na lamang pong lilitaw o mangyayari. Ito po ay dapat na ibigay natin sa ating mga kabataan sa pamamagitan ng pagtuturo, paglinang at pagbibigay po ng proteksyon sa kanila.
Nagdiriwang natin ang buwan ng mga kabataan o buwan ng mga bata o mas kilala sa tawag na National Children Month Act. Yung gagawin po natin ngayon ay isa lang sa napakaraming activities na sinagawa ng Provincial Government of Bulacan sa pamamagitan po ng tanggapan ng Provincial Social Welfare and Development Office at ng P C P C.
Pamilya ang unang nakakasalamuha ng ating mga bata. Kung kaya't mahalaga ang suporta ng pamilya sa paggabay at paghubog sa ating mga anak upang maiwasan ang panganib hindi lamang sa lansangan kundi sa mga online din. Kailangan natin silang laging gabayan. Punuin natin sila ng pagmamahal at pang-unawa ang ating mga anak. Bigyan ng oras at pakinggan ang kanilang mga boses.
Sa inyong mga mata nakikita ko ang kinabukasan ng Bulacan. Isang kinabukasan na mas matalino, mas malikhain, mas matatag at mas makatao. Kayo ang magdadala ng bagong ideya, solusyon at ng pag-angat na karapat-dapat para sa ating lalawigan.
Ngayon at di pa natatapos dahil lalaban pa sila sa Pampanga sa November twenty-five. At hangad namin na maiuwi ng mga batang ito ang karangalan ng mga batang Bulakenyo. Kaya congratulations sa inyong lahat. Sa mga magulang, yung kanilang hilig, yung kanilang talent, ay suportahan natin.
Hangad natin na ang bawat batang Bulakenyo ay makapag-aaral at mahasa ang talento at kakayahan. Patunay nito, number one pa rin ang Bulacan sa Early Childhood Care and Development External Assessment sa buong Region three. Sa Bulacan, bawat bata ay mahalaga at dito, bawat pangarap ay may patutunguhan. Maraming salamat po. Happy National Children's Month at mabuhay ang kabataang Bulakenyo.